Subscribe now.
Yan!
Yun!
Oy, hoy, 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 hoy!
<laughs> Nawawala.
May pinagtataguan yata 'tong si Rice, eh.
Yun, no?
Ano ba yan?
<laughs>
<giggles>
Hindi, hinahanap ko nga, eh.
Controversial.
Hindi ko pinagtataguan, eh.
<laughs>
<laughs> Yan, mga
Pambihira.
ano na, yung sinasabi nilang mga ka-SP, yan, yun, <laughs> ka-SP.
Ka-SP na ba?
Mga SP.
Oh, yun.
Okey.
Yun, mamaya uli, meron tayong live, ano ba yun? 8:15 Toronto time.
Baliktad, baliktad. 8:15 sa'yo.
8:15 pa, sorry, sorry.
Oo.
8:15 dito sa Regina, 10:15 Toronto time, and 10:15 yun.
10:15 Philippine time.
AM yun sa Pilipinas, ah.
Yeah.
2 PM.
Okey, ayan. So, mamaya po yan.
10 AM.
Yes, mamaya po yan, samahan ninyo kami sa aming pangalawang live episode.
Live.
Ewan ko, baka yung iba.
Mga dre, eh, maganda pag-uusapan natin dito.
Oo.
Mainit na diskusyon ngayon yung mga collab-collab na yan, eh.
<laughs>
Yung mga ano, eh. Mga
Oo, hindi, hindi. Oo, no, we just want to get your thoughts on collabs, collab channels tulad ng itong sa'min.
Oo, ayan mga dre. Usapan lang 'to mga dre, ah. Walang away.
Oo, gusto niyo ba yung idea na yung mga vloggers nakikipag-collab sa isa't isa? Or if you can also give us your opinion sa aming tatlo, okay din sa amin yan. We can talk about that.
Ayan, oo, oo.
Ito na naman, no? Sa aming live episode mamaya.
Oo.
Okay, o Mark, ikaw?
Yun. Basta magkita-kita tayo mamaya, 10:15 AM sa Pilipinas, 8:15 Regina time, and 10:15 PM Toronto.
<giggles>
Yun. <laughs> Natama rin.
Yan, okay.
Oo. Yun mga dre 'no.
So, okay, we'll see you guys. Oy, Happy Easter pala. Nakalimutan
Oh,
Uy, oo, Sunday pala ngayon 'no?
natin silang batiin.
Oo nga 'no.
Easter, everybody.
Oo.
Okay, see you guys later.
Yun.
Bye.
Okey.
Kita-kits.
Subscribe now.